Ito guys, panibagong adventure na naman tayo. Diyan lang kami mapunta sa malapit. Hinihintay lang namin itong yelo. Ang yelo dito sa amin, kulay puti. <laughs> Pupuntahan ko yung mga bahura dito sa parting malapit. Yung mga kulapuhan noon. Baka sakaling naglagas na ang mga kulapo. Kahit mabawasan lang ng konti, pwede na yun. Pwede na tsaga-tsagaan. Oras, alas sais. Ha? Sakto, madating doon, madilim na. Madive na. At andyan, ang laki ng buwan. Medyo mahirapan tayo ito sa isda. Bagay, bali wala yung buwan na ngayon. Hindi man buwan ang huhulihin natin. Isda man. At ito yung inagawa ng manala ng pana. <laughs> Dalawang beses inagawan. Oh, ito guys, ang yelo sa amin, kulay puti. Siguro ang yelo sa inyo, kulay dilaw. <laughs> Okay guys, abang-abang na lang. Maganda at wala ng kulapo. Oy, balatan agad. Kaya lang parang maliit pa. Estimate natin. Maliit pa nga. Huwag muna natin kunin. Ilagay ko sa butas. Baka makita ng kasama ko. Para makalaki pa. Yung big sanang balatan, para isa lang, three fifty. Oops! Manitis. Ayun, gitik. Magandang sampol. Magandang klaseng isda agad. Dandahan lang tayo para makita yung mga nakatago. Ohoy! Yon, kulambutan agad. Kaya lang parang maliit pa. Hindi ko muna kukunin. Damputin ko at palalayuin ko. Ayaw magpadampot.
Magpadampot ka na at baka ma kita ka ng kasama, kukunin ka, huli ka. Ayaw talaga, huli ka. Palalayuin ko. Baka ikalamares ito ng kasama ko. Sige, lakad na, ay langoy pala. Andyan na lang kasama ko. Damputin ko uli. Ayaw pa magpahawak. Di bale, nakatago man sa corals. Hindi na ito makita ng kasama ko. At ito, talagbago. Bali dalawa. Ito muna. Ayun, gitik. Kasauli. Yan, sa pulpa. Kuha pareho. Hoy, alatan. Patago na. Ando na, sumuot sa malalim na butas. Andun, lalong tumago. Dito ko puntahan sa parting taas. Baka lampasan ng butas dito. Andun, sa pinakailalim. Bumalik dito sa dati. Puntahan ulit natin dito sa baba. Ikasa ko na itong pana. Ayun! Sapul ka! Mahilig talagang tumago ang mga alatan. Hindi kasi ito natulog. Langoy lang ng langoy. Talagbago, nakasiksik sa butas. Ayan, sapul. Parang may isda dito. Tsatsaga-tsagaan ko ito. At ito, talagbago pa, dalawa. Ayan, sapul uli. Kasa muna. Sapul pa. Pag ganitong karamihan magandang klaseng isda, kaunti lang, makantidad na. Talagbago pa. Ayan, sapul. Ayos, sunod-sunod ng talagbago. Oy, samaral, pasot na sa butas. Ayun, sapul. Buti at napana ako agad.
Kapresyo lang ito ng talagbago. one twenty ang kilo. Pag malakas ng amihan, na one thirty hanggang one fifty man. Hanap ulit tayo. Baka may samaral pa. Ito, talagbago uli. Ayan, sa pole. Pareho lang rin ito ng samaral. Pareho sila masakit makatinik. Dandahan lang ako ng langoy at mga nakatago ang talagbago ngayon. Tulad nito, nasa pinakailalim. Ayan, sa pole. Ito talaga ang napagkukunan ko ng maraming isda dito sa parting malapit. Maganda talaga ang bahurang ito. Ohoy! Yon! Kulambutan uli. Kaya lang parang alanganin pa. Hindi pa mga good size. Kukunin ko, tagbilin yung inakay ko. Nagusto daw niya ng kalamaris sa kulambutan. Damputin ko na lang. Huli ka! May kakalamarisin na ang inakay ko. Estimate ko nito, ma six gramos pa lang. Yung good size ang papanain natin at one forty ang kilo. Yon, kupa pa. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Ayaw magpakuha. Huli ka! Ayaw talaga. Bilisan ko ng dampot. Huli ka! Huli ka! Kala mo ha? Good size na ito. Ma two hundred grams. nine hundred ang kilo. Oops! Danggit bahura. Ayun, sa pole. Mura lang ito. Mas mahal yung danggit buhangin. At ito may surahan. Patago na. Tirahin kong patalikod. Traidor na kong traidor. Ayan. Dala ka palabas. May sima ito. May ihawin na ang inakay ko. Yung isang uri ito ng surahan. Lahat ng ganitong surahan matataba. Ito, surahan uli. Yung puting surahan. Ayun, sa pole. Dala ka uli palabas. Hindi ka tatagal sa sima ng pana ko. Ayan. Hugot palabas. Ganitong uri ng surahan, masarap man ipaksiw. Hanap ulit tayo. At ito, may malaking puting surahan. Nasa pinakailalim. Dito natin puntahan sa kabila. Baka may butas dito. Ito, malaki pala ang butas dito. At nandun yung surahan. Ayun, sa pole. Dagdag paksiwin.
May balatan pang gadol. Wala na tayong nakikitang kulambutan. Dadalawa lang siguro ang kulambutan ditong tumabi. At ito, dalawang talagbago. Ayan, sa pool. Umalis yung isa. Aroy, lumayo na. Ayaw magpakuha. Buti at nagdandahan ng langoy. Huminto ka! Pagod na akong langoy. Ayon, sa pool. Maganda at malalaki ang talagbago dito. Ito na ang pinakamalaking talagbago. Hindi na ito nalaki. Hanap ulit tayo. May surahan na malaki na sa pinakailalim. Parang hindi ito aabutin ng pana. Testing. Dalawang guma ang gagamitin ko para siguradong lumampas sa katawan. Ito surahan. Humanda ka na. Lalong tumago. Punta natin dito sa parting taas. Andito. Itataboy ko pa. Layo. Papunta dun sa dati. Maliit itong butas, hindi makasya. Dito, bumalik sa dati. Ayun, sa pool. Yun lang. Nakaharang sa butas. Hindi makalabas. Ayun, sumama rin. Malaki-laki itong ihawin ng inakay ko. Kahit ina ng inakay ko, solved na dito. Talagbago pa, dalawa. Ito muna. Ayun, sa pool. Kasauli. Ayan, sa pool pa. Thank you, Lord. Sigurado ng pandurudugtong namin ito. Ohoy! Yun, kulambutan pa. Kaya lang maliit yung bagulan nito. Hindi na ito nalaki. Damputin ko na lang. Huli ka! Pandagdag dun sa kakalamarise ng inakay ko. Kaya ako kinuha. Malaki naman sanang kulambutan para may dagdag pandurudugtong. At ito, talagbago, dalawa. Ayun, nadubol. Sana yung dalawa kong kasama marami ring mahuli. Dandahan lang tayo para sigurado. Yon, balatan. Estimatein natin kumabig na. Alanganin, ma-medium lang ito. one hundred fifty.
Oops, dalagang bukid or bilaso. Ayun, sa pool. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood.
Ito guys, ayos man yung dive namin. Magandang klaseng isda. Kulambutan, dinarampot ko na lang. Kalamarisin. Makatikim man lamang ng kalamares. Kahit malaki ang buwan, may isda. Tiyagaan lang ha. Pag may tiyaga raw, may linaga. Madive pa kami. Makabila lang kami ng bahura para madagdagan pa ito.